Pumunta si nanay dito, mga kababayan, dahil nagpaturo siya sa kanyang vlog. Dahil naka-timelapse pala yung ano niya, yung cellphone. Kaya hindi kami nakapag-upload ng mga video ni nanay. So ngayon pupunta muna kami doon kila Onyot dahil may gagawin kami. <laughs> So tara na.
Sige.
Doon na tayong bata.
Hindi, waraan ka mo ni. Hindi mo narinot ma.
Buwalang kape do.
Iyam man ang diya boy boy.
Walang pasok si Kubay. Hello ka. Ha? Hello, mga kababayan, nandito na po ako ngayon sa bahay nila nanay. Dahil pinuntahan niya ako doon kanina, mga kababayan, dahil nagpaturo siya ulit doon sa kanyang cellphone, sa bago niyang cellphone, dahil ano siya eh, nagta-time lapse po. Kaya sabi ni nanay, matagal daw yung vlog niya, pagba-vlog niya. Tapos ang bilis daw matapos, yun pala, naka-time lapse. So kaya pumunta po ako dito, tapos kinumusta ko na rin po si nanay. So meron daw siyang konting problema. So ano pala yung mga problema mo, Nay?
Nang akong pud na problema pud, ma'am. Maulaw na ko mupuyo ng balaya kay gusto ko gyud, ma'am, katabang ko sa inyo sa cellphone mo para maka kuan kung unsay kuan nimo kay gusto ko gyud mahawa na ko diri sa balay kay maulaw na ko gyud sa diri ko mupuyo kay buhian na ko ni Piking Bombay si biyahero. Di man ta gyud malikayan ang mga sibilyan na moingon pud sila dili gyud kuan na diya lang mopuyo na wa na gud sa kamot ni Piking Bombay. Kana gyud kay di gyud mawala, ma'am, ato ang mga hunaw sa tao. Mao gyud na kana kada gabi, kada adlaw blansi pud akong Kuan kay sahay mahilak ko kay makahunaw na ko gyud.
So, ang kuan nimo, Nay, ang plano nimo, gusto na nimo mo hawa dire.
Gusto na ko mohawa na ko dire kay lisod gyud na di ko mohawa dire. Mayo na.
Kunya, dili man pud ka kauli dito sa kuan no, sa Lukadang kay nag-eskwela pa man si Ninita.
Kay <clears throat> kana man pud man lisod man pud di ko mohawa kay wala na ko pud diri ko mopuyo. Maayo kay kanang desisyon mo kang Sir Unyo, ipayagan ko pud og mga bisag gamay lang para naay akong mapuyuan sa mag-eskwela sa Ninita.
So, ato asa nang kuano, Nay, mag-usap muna kami ni Unyot at saka yung asawa niya. Tapos mas mabuti na kasi yung ano, yung aalis ka rin dito na ano, yung wala kang samang loob kay dito. Ikaso wara ikaso gato no nakuha. Ikaso pagka maroot to gay nawano. So dapat, so kung meron ka nang malipatan, Nay, magpaalam ako doon kay ano, kay Piking Bombay. Tapos hihingi ka pa rin ng tawad sa kanya. No. So, mag-usap muna kami ni ano ni Unyot. Mag-usap muna kami ni Unyot, Nay, tapos at saka yung asawa niya para mapag-usapan namin kung saan ka namin ililipat. So, kasi meron namang mga bahay na mga available, pero dapat pag-usapan muna namin.
Sige.
So, kung naman gani mabalhinan nga balay, so di man jud nato malikayan nga naapoy mga kondisyon na no.
Ano gyud.
Kay diri sa imong gipuy-an naman pud ni kondisyon. So kay mangita sa tagbalay nga kabalhinan nimo. So, yun po, mga kababayan, no, yung problema po ni nanay ay gusto niya nang umalis dito kasi nahihiya na daw siya sa mga kapitbahay niya. <laughs> May mga kapitbahay pala si nanay dito ng ano. <laughs> Sino ba 'yun?
<laughs> Kay gawas kung kanang di na mo eskwela sa Ninita, makaadto na ko, makauli na ko sa gihatag ni kugong bahirong balay didto.
Yung pahubo.
Kay kini kay igo lang gi pa ko ang Piking Bombay pa tuyuan sa ako ang eskwela sa Ninita. Karon kay kung didto ko mo puyo si Ninita, layo na pud ang iyang kuan eskwelahan. Kay didto pud sa amoa tag 50 ang pasahe sa bata padulong sa dito sa barangay Mapula mo eskwela. Ana pud akong mabalaka, maayo kung naay ako ang motor kay bisag didto ko kay naay motor service sa bata. Maayo man dire, gusto ko gani
So,
Ikaw pud mo desisyon ug si sir.
Kasi para sa akin, Nay, nahihiya din ako kay ano, kay Peking Bombay. Siyempre, ano, pinsan ko siya tapos ano, wala ka na doon sa kanilang team. Siyempre, nahihiya din tayo na tumira tayo dito na ano, na wala ka na sa kanilang team. So, gagawin natin, alis na lang kayo dito. Layas na kayo. <laughs> Joke lang. <laughs> Hindi totoo yun.
Maayo pud, ma'am, kanang kuan gusto ko gyud na may pud ang istorya ni Sir Paul kanang gipayo pud sa ako paatiman ang mga gamit nakabilin niya si Peking Bombay.
Oh.
Nalisod man po na diri lang ko mupuyo kay tawtag gyud daghan pud atong huna-huna. Bisag way akong grado, ma'am. Grabe gyud, dili gyud basta-basta akong huna-huna. Bisag way akong grado pero taw ko gyud, maulaw ko gyud huna-huna na wa na ko gyud sa iyang atubangan si biyahero ug si Peking Bombay, si Isto. Mao gyud na maulaw na ko gyud na dili ko pud mupuyo.
Sige lang,
Pero kanang kuan pod ang bombilya nako sa para sa kuryente kay gipalit man pod ni Peking Bombay, basig gigikan pod kang biyahero na ako ang pod kuhaon pod kung hawa ko pod diri.
Waon na lang.
Oh, tanan pod na namalit niya ako ang kuhaon kay sabay akong mga
So, yung sinasabi ng ano, yung ni Ma'am Joy, Nay, yung mga gamit daw na binigay sa inyo dapat daw ingatan kasi ko ano ay ayaran mo baka magamit na yung bahoy kandin. Basta yun lang yung sinabi ni Ma'am Joy. Yung mga gamit daw na naibigay lahat sa inyo, ingatan niyo daw, lalong-lalo na kay Ninita, paaralin mo siya ng mabuti. Tapos, kasi napakaswerte kasi ni Ninita dahil maraming nagmamahal sa kanya at sa kayo din, napakaswerte niyo dahil maraming nagmamahal sa inyo ni Ninita. So, sabi din ni si ano ni Ma'am Joy na mag-ingat daw kayo at saka nami-miss na daw. Na-miss na rin daw kanila, ana. Na-miss na daw kayo ni Ma'am Joy. So, yun yung sabi niya. Magpasalamat ka na lang kay Ma'am Joy, Nay.
Salamat pod, Ma'am Joy, kanang ako apod og si Ninita, miss kita, love kita. Kay ako gyud nagpasalamat ko gitan-aw ko sa Ginoo. Kay kanang ang Ginoo dili gyud malispat, dili gyud malipat tan-aw pud sa ato.
Ana gyud na ikaw, ma'am, tanan pud nagpalangga sa akoa ang Ninita mo, dako pud akong pasalamat kay di na ko gid gusto mo puyo pa diri kay murag lain na pud akong hunahuna. Makaingon pud akong bana ngano man sige mo sige ka Lorna mo ug akong anak ko ay kay na may akong kuan mga huna-huna, murag <clears throat> maulaw ko gid, subay pud akong hunahuna.
So, ganito na lang, Nay, mag ano na tayo, mag move on ka na lang sa nakaraan para bumalik yung ano mo, yung saya mo. So, magagawa mo ba 'yun? Maka-move on ka?
Mo.
Tapos, ano, meron ka namang YouTube channel. Ako yung, mga kababayan, ako po yung humawak ng YouTube channel ni Nanay. Tapos, yung cellphone po kasi niya nandito sa akin kasi ako yung nag-upload. So, yun po. Pakisupport po sa YouTube channel ni Nanay kasi para sa malaking tulong din po yan sa kanya. At saka, lagi din po ako nagpapasalamat kay Nanay Lorna dahil po sa kanya ay dumami din po yung subscribers ko po. So, kaya suportahan po natin si Nanay para sabay-sabay po talaga kami umangat, no? So, wala pong maiwan. Maghanap muna tayo ng malipatan muna eh, kasi mag-usap muna kami ninyo para pag ano, may makita tayong bahay, pwede ka nang lumipat. Tapos magpaalam ka na lang din kay ano, kay Peking Bombay, tapos magpasalamat ka sa kanya kasi malaki din kasi yung itulong ni Peking Bombay sa iyo. Hindi lang yung bahay at saka yung mga ano, lahat ng naibigay din niya sa iyo. Kaya magpasalamat ka pa rin sa kanya. So, para walang samaan ng loob, dapat bago ka umalis dito, iwanan mo lahat yung mga sakit na ano yung naramdaman mo, iwanan mo para pag nag-umpisa tayo, wala na yung mga ano, wala na yung mga masasakit na nararamdaman mo. So, yun lang. Okay ra to.
Okay na pud kay kanang na bago na pud akong pag kuan sa inyo ha. Kay nanay akong pasalamat ko, ma'am, na kanang nag-influence ako ah, natagang ko gyud og cellphone. Dako pud akong pasalamat bisag di ko kamao. Dako akong pasalamatan sa Ginoo nganuman na maluoy pud nag-influence amo akong Ninita. Nganuman hatagan ko papalitan ko ninyo og kuan kanang cellphone na di ko gyud kamao. Nganuman bisag di tag kamao, basta mo practice ta, imposible di ta kamao.
Na gyud na dako pasalamat nako kay kamao nako mo video na kuang ikaw na mo approve pud sa akong kuan.
Yung Problema na lang sa ano mo, sa cellphone mo, kasi napipindot mo kasi yung ano na, yung time lapse, kaya gumaganon-ganon ka doon. <laughs> Sabi ni nanay, para daw sa zombie.
Murag nahimo Ng zombie kay kanang dito ko gyud na kuan tungod sa kanang first time pag gyud akong gikuan, pero kung kanang musanay na ko.
<laughs> Oh, masasanay ka rin na eh, kasi lahat naman ng tao galing sa ano, inaangat din kasi yung kaalaman mo, kaya ganun. Habang tumatagal, ano, nagiging maganda na yung pagtimpla mo, <laughs> ganun yun. Pagtimpla mo, kumbaga magiging maganda na yung paghawak mo sa cellphone, matuto ka na lahat. So malay natin sa susunod marunong ka na magbasa.
O kanang maning kamot ko gyud kung kanang patudlo pud kung ay mga kuan kasi kamao ko mo basa. Kana na lang pirinsiya, kamao ko video kanang basa.
Mubasa.
Maayo man kayo. Kung wala ka, ma'am, naamay akong anak si Ninita o si Juanita.
Sige.
Kana pud motudlo pud sa ako akong anak. Kay nakahibaw man akong anak na wa gyud di ko gyud kamao sa cellphone. Ngano man karon natudloan ko, tudlo ka pud sa ako ah. Si Sir Onyot, ug akong mga anak na duha. Murag kamao na ko gamay. Dako pud akong pasalamat.
So how naman pud ka mosulat sa imong ngalan mo?
Di na ko gid na yun.
So maura to na eh. So hanggang dito lang po yung video namin dahil si nanay, pagsisikapan namin na makahanap kami ng bahay para malipat na namin si nanay. Kasi para naman ano, maging komportable na yung pag ano ni nanay. Pamuyo, unsa nang pamuyo <laughs> kas kaugpo. <laughs> Para maging maano na din yung utak niya para hindi na siya maaburido. So hanggang dito lang po, mga kababayan, no? Maraming salamat po sa panonood sa video namin. Paki-support po sa ano ni Nanay Lorna, Nanay Lorna Umaling. So hanggang dito lang po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.
Bye. I love you. Wow, nindot tao.
<laughs> I love you too.
I love you too.